Kapag naghuhugas kayo ng pinggan mga mi, ano yung pinakauna ninyong hinuhugasan at bakit? Hala, introduction pa lang pero may recitation na agad. Anyway, highway, ang pinakauna kong hinuhugasan kapag naghuhugas ako ng pinggan ay ang mga baso.
And God. So.
Kasi para sa akin, ang mga baso ang hindi masyadong madumi compare sa mga pinggan.
After
After ko sa mga baso ay mga kutsara naman ang sinasabon ko. So ang paraan ko sa paghuhugas ng pinggan ay magsisimula ako sa cleanest to dirtiest.
S
Anyway, hindi naman importante kung ano yung una o huli nating sasabunin. Ang importante naman ay eh malinis yung mga hinugasan natin. At kung napansin nyo sa video, wala akong hinugasan na pinggan kasi madalas ang ginagamit namin kapag kumakain kami ay malaking mangkok. Nag-upgrade na nga yan mga mi kasi nung dalaga ako ang ginagamit ko kapag kumakain ako ay yung maliit lang na mangkok. So isa lang ang ibig sabihin nun mga mi, mas malakas na akong kumain ngayon.
Gusto
Gusto ko mang itanggi yon pero hindi pwede kasi kitang-kita naman sa malapad kong katawan ngayon. Kung dati pinoproblema ko kung paano ako tataba, ngayon pinoproblema ko kung paano ako papayat.
kon
Kapag tumatanda talaga tayo, nagbabago din yung mga problemang hinaharap natin.
kapag
Bago pa ako tuluyang matapos sa paghuhugas ko ng pinggan dyan, ay gusto ko muna mag-iwan ng konting motivation.
ten.
May mga pagkakataon na parang tinatamad tayong maghugas ng pinggan, pero tandaan natin na huwag tayong magreklamo kapag meron tayong hinuhugasang pinggan. Kasi ang ibig sabihin lang niyan, eh meron tayong kinakain. So kung wala tayong hugasin, isa lang ang ibig sabihin niyan, wala tayong pagkain. Ayun lang naman yung gusto kong ipunto. O siya, hanggang dito na muna. Babush! Don't forget to follow me. Thank you!